Question for the day, kapatid na Yusiel. Ano po ang pangunahing aral na itinuturo ng Biblia sa tao? Ano po ang pangunahing aral na itinuturo ng Biblia sa tao?
Magandang katanungan po yan at yan ay talagang mahalaga na maalaman nating mga tao kung alin ang pangunahing aral na kailangang matutunan ng tao mula sa Biblia. Sinabi po yan ng isa sa naging bantog na hari, si Haring Solomon.
Opo.
At nakilala na talagang matalino. Sa Ecclesiastes 12:13, pakinggan po natin.
Narito po at makikita nyo rin po sa ating mga TV screens, 12:13 na Ecclesiastes. Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao.
O yan, napakalinaw po naman mga giliw na taga-subaybay. Sabi ni Haring Solomon, kahit na alam natin ang maraming bagay sa mundo, pero ang pinakalundo ng lahat, kailangan po kahit anong narating ng tao, kahit anong alam ng tao, ang pinakamahalaga, magkaroon siya ng takot sa Diyos, sundin niya ang utos ng Diyos kasi po ito ay tungkulin nating mga tao. Hindi po ibinigay na tungkulin ito sa hindi tao. Di ba, kapatid na Gabriel?
Opo. Opo. Dahil yayamang ang tao, siyang pangunahing nilikha ng Diyos. Siya ang nagmay isip, siya po ang may kaluluwa, siya po ang may kultura.
Mm-hmm.
Oh, yung, siya, sa kanya nakaukol ang nasabing pagbibiling ito. Kaya dun sa tanong ng ating mga kaibigan, ano ang pangunahing aral? Ang pangunahing aral, konklusyon nga nung binanggit nyo kanina, siya ho yung isa sa mga matatalinong tao, a man of wisdom.
Opo.
Ito nga ho si King Solomon. Eh, sabi niya, after all is said and done, matapos makita ang lahat ng bagay, mga pagsasaliksik, nauuwi sa konklusyon na ito.
Opo.
Ito ang konklusyon, wakas ng bagay, dapat ay sumunod ang tao sa kalooban ng Diyos, sundin ang kanyang mga utos. At siyempre, ito ho yung tinatawag na pagtataglay ng banal na pagkatakot sa kanya.
Mm-hmm. At hindi po maaari na ito'y baliwalain ng sino mang tao sa mundo, kundi kailangan po na ito'y talagang pag-ukulan niya ng panahon, ng pansin at pahalagahan niya. Dahil nang ipaliwanag naman ito ng isang lingkod ng Diyos na si Apostol Pablo, eh, Nilinaw niya at binigyan diin ang bagay na ito kung bakit po ito ay hindi pwedeng baliwalain ng tao.
Narito po, mga kaibigan, sa Efeso 2:10, sa kanyang nasabing liham sa mga kapatid sa Efeso. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran.
Yan, yung mabuti na tinutukoy dyan eh, hindi po yung mabuti lang sa pananaw ng tao, kundi yung mabuting tinutukoy ang pagsunod sa kung ano ang kalooban ng Diyos. Ayon po kay Apostol Pablo, ito ay siyang inihanda na ng Diyos bago pa tayo lalangin. Yun yung sinasabing nang una pa, bago pa tayo gawing tao.
So nakita natin, ito yung hangad ng tao, hinahanap ng tao madalas eh.
Opo.
May mga tao na sila po ay minsang nasa crossroads ng kanilang buhay, nasa nagsasanganda ng buhay, nagtatanong sila, ano ba ang dahilan at ako'y umiiral?
Opo.
Yung iba naman, tinatanong talaga nila ng Diyos, ano ba ang purpose ko in life? Eh, dito ho yung sinasabi na ni Apostol Pablo at siyang pagsusog din doon sa binanggit nga ni Solomon, na tayo pong mga tao, oh, before we existed, before we were created, bago tayo sinilang, tayo po eh inihanda sa mabubuting gawa.
Mm-hmm. Opo.
So i-qualify po natin yung sinabi nyo kanina, hindi yung mabuting sa alam ng tao.
Opo.
Kasi tayo may kanya-kanyang standard ng mabuti.
Mm-hmm.
Merong mabuti marahil sa inyo, sa akin hindi naman mabuti. So ang standard na tinutukoy na mabuti, na doon tayo inihanda ng Diyos para siyang lakaran, gawin natin, yung kabutihan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Opo. Opo. At yun ang mahalagang bagay na kailangan eh maunawaan, sampalatayanan ng lahat ng tao. Kasi yun ang dahilan kaya niya tayo nilikha. Hindi po para mabuhay lamang at mag-asikaso sa bagay na kung ano ibig natin, kundi para gumawa ng ayon sa dahilan ng pagkakalikha sa atin na ang dapat maging pagtanggap po ng tao ukol sa pagsunod sa utos ng Diyos, eh katungkulan natin bilang mga tao. Kung hindi tayo mga tao, hindi natin ito magiging tungkulin. Pero nilikha tayong tao, tanggapin po natin ito'y ating katungkulan. Yan po ang pangunahing itinuturo ng Biblia sa ating lahat ng mga tao.
Maraming salamat po at